Siyempre, ang sarap. Kasi natikman ko na niyan guys. Parang mukhang achieve na achieve yung ating chicken barbecue sa kawali. Ganda ng color. Parang barbecue talaga. With partner na ketchup lang yan guys. Banana ketchup. Isang pirasong manok, pinakat into four. Timplahan na natin ng garlic mince, konting asin, at konting bitsin. Kasi konting soy sauce din. At calamansi juice. Strain lang natin guys. At ngayon yung ating soy sauce. Konti lang guys, kasi maglalagay pa tayo ng barbecue marinade. Yan, yung, yan na guys yung ating barbecue marinade. At nilagyan ko pa ng Sprite guys. At i-mix lang natin yan guys. I-mix lang natin ng mabuti. Yun guys. At i-marinate lang natin at least one hour. Set aside ko lang yan guys. Yung ating marinade. Yun na guys. Ready to prito na guys. Nilagay ko na guys sa lutuan, walang mantika. Kasi mag-barbecue tayo. In a high heat lang guys. Para mabilis. Para hindi sunog din. Para hindi lang masunog din. Ayan na guys, in a high heat sa kawali. Baliktadin na natin guys. Yan guys, ganda oh. Ganda ng kanyang color. At medyo maganda ng kanyang color guys, pero hindi siya sunog. Ayan na. Nilagyan ko guys ng konting margarine. At medyo na ano na siya guys, nalusaw na, na yung ating margarine. Baliktadin din natin ulit. Balik baliktadin natin from time to time para hindi masunog yung ating manok.
At ngayon guys, ilagay ko ng ating liquid sa ating marinade. Kasi kanina siniparate ko niyan at ilagay sa lutuan. Ngayon, inilagay na natin yung, at, yung kanyang liquid sa marinade para lutong-luto yung ating manok. O, gan-, ganyanin natin from time to time guys para hindi dumikit sa kawali. Para hindi sunog. At baliktadin na din natin. Ganda ng kanyang color. Baliktadin natin from time to time guys. Guys. Para mag-evaporate yung kanyang liquid. Ang liquid sa marinade guys, pag nag-evaporate na, meaning pag konti ng kanyang liquid, medyo na-absorb na niya ng ating chicken yung kanyang marinade. Ayun guys, na-absorb na ng chicken ang mga pampalasa natin para sa ating barbecue. O, ganda ng color. Yes. Huwag lang natin sunugin. <laughs> Yan na guys. Luto na yan guys yung ating chicken. Konti pang, konti pang luto natin. Ayun guys, nag-evaporate ng liquid. Ready na ang ating chicken barbecue sa kawali. Na-serve ko na guys yung ating chicken barbecue sa kawali. Thank you for watching. Thank you Lord for your everyday blessings. God bless everyone. Ready to serve with ketchup.